Isang minuto, isang oras, isang araw, isang buwan, isang buhay. Gaano man kaikli o kahaba ang isang sandali, isang bagay lang ang mahalaga, kung paano natin gagamitin ito. Maaari natin gamitin ang isang sandali para harapin ang bagong buhay, kasama ng ating pamilya.
Andrew, I'm so happy. I'm so happy. You look so good.
O di kaya, para makalimutan ang nakaraan at magsimula muli. Maaari natin gamitin ang isang sandali upang bumangon mula sa pagkadapa at muling mangarap. O kaya naman, para pagtibayin ang pag-asa na matutupad ang hinihingi natin sa Diyos. Pero para sa akin, ang isang sandali ay hiram lang. Para tong tubig na kapag nahawakan mo na at dumaloy sa iyong mga kamay, hindi mo na ulit masasahod pa sa iyong mga palad.
Minsan ako nagkamali sa sandaling pinahiram sa akin. Pero salamat. Dahil nagigising pa rin ako tuwing sumisikat ang araw. At may bago na namang sandaling pinahihiram sa akin. Isang sandali na maaari kong gamitin sa tama. Sa piling ng babaeng minsan kong minahal. At sa piling ng aking anak na sana'y pwede ko pang mahalin kung ako'y mabibigyan pa ng Diyos na mahaba pang buhay.